Nel, ano-anong benepisyo ang makukuha ng mga senior citizen na ito at ano ang mga mahalagang nilalaman ng mga bagong batas na pinirmahan ng Pangulo?
Yes, Ella, sa ilalim ng Republic Act number eleven nine eight two o an Act Granting Benefits to Filipino Octogenarian and Nonagenarians, mabibigyan ng benepisyo ang mga senior citizens, partikular na ang uh, pagbibigay ng sampung libong pisong cash gift sa mga senior na aabot sa edad eighty, eighty-five, ninety, at ninety-five, bukod sa one hundred thousand pesos na ibibigay kapag umabot na sa one hundred years old o centenarian. Ang pagpapasa ng inamyendahang Centenarian Act ay dahil na rin sa mga panawagan ng mga senior citizen at publiko na palawigin ang pagbibigay ng benepisyo at pribilehiyo sa mga matatanda. Kabilang ito sa nilagdaan kanina ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Malacañang. Ayon kay Pangulong Marcos, pagpapakita lamang ito ng pagpapahalaga at pagmamalasakit sa mga matatanda.
The expansion of the coverage of the Centenarians Act is a homage to the Filipino trait of compassion, and in our culture, none are showered with more kind and loving care than our elderly.
Nilagdaan na rin ng Pangulo ang Tatak Pinoy Act, layon ng batas na ito na palakasin ang kapasidad ng micro, small and medium enterprises upang makapaglabas sila ng world-class products at mapalakas ang export industry ng bansa.
Kristiyano at Muslim, magkaisa sa awitin. Ikaw at ako, tayo ay Pilipino, isang bansa, ba't di magkaisa? Isang dugo, isang lahi at musika, ang pangarap ko'y bansa mapayapa. Sama-sama natin abutin, pinakamalaya At ang ating tagumpay, tagumpay ng ating lahi, tagumpay ng ating lipi, at ang tanging hinihiling at hinahangad. Hangad ko'y tagumpay natin lahat. Ikaw at ako, tayo'y Pilipino. Isang bansa, isang magkaisa, isang bansa, isang dugo, isang lahi, musika, ang pangarap ko. Ang pangarap ko'y, ang pangarap ko'y bansang mapayapa. Sama-sama natin abutin, pinatama tayo lagutin. At ang ating tagumpay, tagumpay ng ating lahi, tagumpay ng ating lipi, at ang tanging hinihiling at hinahangad. Hangad ko'y tagumpay natin lahat.